Hi, ako si Owel Kan. Ngayong araw, pag-uusapan natin kung paano magbilang at kung paano sabihin yung first, second, and third sa Chinese. Pero bago yan, <laughs> intro muna tayo. Una, ang number na 0. Tinatawag itong ling sa Chinese. Ling, second tone. Next, ang word na 1. Tinatawag itong e, e, first tone. At ang number 2 ay r, fourth tone. Ang number 2 ay r, fourth tone. Isa sa mga bagay na kailangan niyong tandaan sa paggamit ng number 2 sa Chinese, meron silang dalawang number 2 na ginagamit. Ang number 2 which is yung r, at ang isa is yung liang, yung word na liang. So number 2 and liang is parehas na number 2. Kaya lang ang pagkakaiba nila is yung R is ginagamit mostly for counting. Kapag nagbibilang ka, lagi mong gagamitin ang word na R, R. Pero ang liang is ginagamit siya sa pamamagitan ng kanilang measure word. Sa Chinese may tinatawag na measure word. Sa mga susunod na lesson is mapag-aaralan natin to, kaya hindi muna natin siya masyadong i-discuss. Pero para mas maintindihan nyo ang measure words is magbibigay ako ng example. So isang example ng liang is, halimbawa meron kang gustong bilhin na dalawang piraso ito. Ang sasabihin mo is liang ge. Liang ge. Ibig sabihin nito is dalawa. Hindi mo sasabihin er ge. Mali yun. Liang ge. Halimbawa, meron akong kasama dito. Two person kami. So, two person is liang ge ren. Liang ge ren. Hindi mo pwedeng sabihin er ge ren. Mali yun. Ang sasabihin mo is liang ge ren. Two person. Next, ang number 3. Tinatawag itong san, san, first tone. Next, ang number 4. Tinatawag ito sa Chinese na si, si, fourth tone. Kadalasan sa mga Chinese is ayaw nila ng number 4 kasi kasintunog nito yung word na si, third tone, which is yung meaning is death. Kaya malas sa kanila ang number 4. Next, ang number 5. Tinatawag nila itong wu, wu, third tone. Wu, third tone. Next, ang number 6. Ang number 6 sa Chinese is liu, liu, fourth tone. Next, ang number 7. Tinatawag nila itong qi, qi, first tone. At ang number 8, tinatawag nila itong pa, pa, first tone. And then ang number 9, tinatawag nila itong jiu, jiu, third tone.
And then ang last, ang number 10. Tinatawag itong shi, shi, pataas, second tone. Marami sa ating mga Pilipino ang nahihirapan sa pagbigkas ng number 4 at number 10. Kasi minsan parang parehas sila ng tunog. Pero yung diskarte is sa tone. Kailangan nating tignan yung tone ng bawat isa. Kagaya ng number 4. Ang number 4 is fourth tone. So, ang fourth tone is s, pababa, s. At ang number 10 is pataas, which is yung second tone. Shi, shi. So, number 4, s. At number 10, shi, shi, pataas. Para hindi kayo malito. At ngayon naman para sa 11. Kailangan natin pag-combine ng number 10 at ang number 1. So, 10 and 1. So, ang number 10 is shi, shi, pataas. At ang number 1 is e, e, first tone. Shi, e, shi, e, shi, e. Number 11. So, 10 plus 1, shi, e, shi, e. So, ang number 12 is shi, er, shi, er, shi, er. Diba? So, tandaan ang 10, shi pataas, and r pababa. So, ang 13 is shi, san, shi, san. Ang san is first tone. So, ang diskarte is kailangan kabisado nyo yung pagbigkas ng number 10, which is yung laging pataas. Then, ang combination ng number 10, number 10, at ng number 4. Shi, si, number 14. Shi, si, shi, si. Ang si is fourth tone at ang shi, number 10, is second tone. Shi, si is 14. So, ang 15 is shi, wu, shi, wu. At ang number 16 is shi, liu, shi, liu. Ang number 17, shi, qi, shi, qi. Ang number 18, shi, ba, shi, ba. Ang number 19, shi, jiao, shi, jiao. Ngayon naman, kapag pupunta ka na sa number 20, ang unahin mo naman is yung number 2 bago yung number 10. So, ang number 20 sa Chinese is 20, 20, 2 and 10. So, 20. Ngayon kapag 21, magiging tatlo na siya. Kasi ang sasabihin mo is 21, 21 21. R, number 2, 十, which is yung 10, at yung 1. 21. Kapag number 22, 22. 2, 10, and 2. 22. Kapag number 23, 23. 23. Kapag number 24, 24. 24. Kapag number 25, 25. 25. Hanggang sa mapunta sa 30. 30 is 30. So 40 is 40, 40. So kapag 41 is 41, 41. Kapag 50 is 50. At kapag 51 is 51. Kapag 60, 60. Kapag 61, 61. Kapag 62, 62. So kapag 70 is 70, 70. Kapag 71 is 71, 71. Kapag 80, 80, 80. Pag 81, 81. Hanggang sa mapunta ka sa 90, which is yung 90, 90. Hanggang sa mapunta ka sa 99, which is yung 99, 99, 99 is 99. Ngayon naman punta tayo sa word na first, second, third, fourth, and fifth sa Chinese. Napakadali lang nito. Kapag alam mo yung number, uunahin mo lang ang word na T, fourth tone, at sasabihin mo yung number. Halimbawa, ang first is TE, TE. Ang second is TR. Ang third is T3. Ang fourth is T4, T4. Ang fifth is T5. Hanggang sa mga susunod pa. Basta unahin mo lang yung T, T, fourth tone. So I hope na may natutunan kayong araw at maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Owel Kan.